Pag hindi nabasa, moderator, talo na ako, tapos na. Pag nabasa ko naman, talo na siya at lahat ng CFD, talo na.
Ah, ako man ang magbabasa. Ako ang magbabasa. Ang tanong, balikan ko.
Talo ka ha?
Alipik, ang ipinanganak ni Maria ay ang katawang tao lang ni Kristo.
Sige. Katawang tao lang.
Oh, sige, babasahin ko.
Ako ang magbasa.
Basahin mo.
Babasahin. Ito,
Mr.
Basahan.
moderator.
Moderator.
1:20. Moderator, basahin niyo, lakasan niyo, moderator. Ayan na. Pag hindi nabasa, talo na ako.
Basa. Verse 23.
Oh, ayan, nandiyan.
Narito ang dalagay magdadalang tao.
Oh, tao! Wala naman sinabing Diyos.
At, oh, wait, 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 wait.
Talo ka na.
Oy, oy,
Tapos na ang diskusyon, mga kapatid.
Wait, wait. Wait.
ano?
Tapos na, tapos na.
Hello, hello, hello. Wala, hindi pa natapos ang pagbasa.
Oh, moderator, sige lang, mga kapatid.
Ano? Huwag kang <laughs> magsabaw-sabaw. <laughs> Narito. Pakinggan mo maigi. Narito ang dalagay magdadalang tao at manganganak ng isang lalaki.
Ayun.
At ang pangalang itatawag nila sa kanya ay Emmanuel, na kung liliwanagin ay suma sa atin ang Diyos.
Tama, tama. Moderator, kayo magdesisyon, moderator.
Okay. Ako magdesisyon. Balikan ko. Balikan ko ha. Ito. Ang sabi ng tanong, meron lang. Yung sabi mo, sasagutin mo. So ang tanong ay meron lang. Pag binasa ko yung teksto, wala namang lang. So in other words, the question is not completely answered. The question is not completely answered. So, talo na? Meron pa ba tayong rebuttal? <laughs> Sabi mo yung talo na kung pag hindi mababasa. <laughs>
Maraming salamat, Mr. Moderator, sa iyong pagdeklara natalo si Mr. Jared. Palakpakan ng Panginoon. So congratulations, Brad Jared, sa iyong pagkatalo.